Ang mga taong introvert ay kilala sa pagkakaroon ng malalim na pag-iisip, matalas na kasanayan sa pagmamasid at malakas na intuition. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na gumagamit din sila ng mga partikular na mental hacks na ginagawa silang fifty percent na mas matalino at mas mapanganib kaysa sa napagtanto ng mga tao? Hindi tulad ng mga extrovert na nagre-rely sa mga panlabas na pagpapatunay at mabilis na pagtugon, ang mga introvert ay tinitrain ang kanilang isip tulad ng isang sandata gamit ang mga silent strategies na nagpapahusay ng katalinuhan, nagpapalakas ng problem solving at nagbibigay sa kanila ng mapanganib na kalamangan sa iba. Narito ang mga secret brain hacks ng mga introvert para maging matalino at mas mapanganib. Number one. The Input Control Hack. Pagkontrol sa kung ano ang pumapasok sa kanilang isip. Garbage in, garbage out. Kinokontrol ng mga introvert ang kanilang isip na parang isang high security system. Hindi pinapayagan ng mga taong introvert ang mga mababang kalidad na impormasyon na kumuha ng espasyo sa kanilang isip. Sa halip na random na pagsuscroll, chismis o mababaw na mga content, sinasadya nilang kumonsumo ng mga high-value informations na ginagawa silang mas matalino, mas mabilis at mas madiskarte. Sinasala nila ang mga useless distractions na nagpapabagal lang sa pagpoproseso ng isip. Pinalalakas din nito ang disiplina sa pag-iisip na tanging mahalagang kaalaman lang ang pwedeng makapasok sa kanilang isip. At gumagawa sila ng mental library ng mga expertise na wala sa iba. Brain hack number one, bago kumonsumo ng anumang impormasyon, tanungin ang iyong sarili, nahasa ba nito ang isip ko o isa lang itong ingay? Kung ingay lang ito, tanggalin ito. Number two, the silent observation hack. Pagbasa ng mga tao tulad ng isang libro. Hindi nakikinig sa mga salita. Sa halip, sinusuri ang mga micro-expressions, tono at enerhiya. Ginagamit ng mga taong introvert ang silent observation bilang kanilang lihim na sandata. Habang ang iba ay walang katapusang nagsasalita, ang mga introvert ay nagsusuri ng mga body language, mga nakatagong emosyon at mga patterns. Nagbibigay sa kanila ng hindi patas na kalamangan sa pagbabasa ng mga tao. Nagbibigay daan sa mga introvert na malaman ang totoong intensyon ng mga tao bago pa man sila kumilos. Tinutulungan silang makita kaagad ang mga manipulator, mga sinungaling at mga peke. At ginagawa sila nitong mga human lie detector nang hindi man lang nare-realize ng iba. Brain hack number two, kapag nakikipag-usap, huwag masyadong tumuon sa kanilang sinasabi at mas tumuon sa kanilang body language, galaw ng mata at mga maliliit na pag-aatubili.
Number three, the deep processing hack. Pag-iisip five moves ahead. Habang nagre-react ang iba, strategize. Habang nagpapanik yung mga tao, nag-e-execute ang isang introvert. Karamihan sa mga tao ay pabigla-bigla ang reaksyon. Ngunit ang mga taong introvert ay gumagamit ng deep processing, isang paraan kung saan maingat nilang sinusuri ang maraming resulta bago gumawa ng desisyon. Dahil dito, nauuna sila five steps ahead kaysa sa iba sa anumang sitwasyon. Tumutulong kasi ang hack na ito sa kanila para manatiling kalmado at hindi natitinag sa ilalim ng pressure. Ginagawa silang untouchable mentally dahil na-predict na nila ang bawat posibleng maging resulta, na nagbibigay din sa kanila ng bentahe sa mga negosasyon, sa mga salungatan at sa paggawa ng mga desisyon. Brain hack number three, bago gumawa ng desisyon, tanungin ang iyong sarili, ano ang tatlong posibleng maging resulta at paano ako maghahanda para sa bawat isa? Number four, the selective energy hack. Matalinong pagpili ng mga laban. Hindi lahat ay nararapat sa kanilang enerhiya. Pinipili ng mga introvert ang kanilang mga laban tulad ng isang strategist. Ang mga taong introvert ay hindi nag-aaksaya ng mental energy sa mga hindi kinakailangang argumento, drama o sa mga foolish na tao. Kinoconserve nila ang kanilang power para sa mga bagay na talagang mahalaga, na ginagawang mas epektibo at mas mapanganib kapag sa wakas ay kumilos na sila. Pinipigilan nito ang mental burnout at pinananatiling fresh ang kanilang isip. Nagbibigay sa kanila ng isang reputasyon ng pagiging mahinahon, misteryoso at makapangyarihan. At binibigyang daan silang mag-strike sa perpektong sandali sa halip na mag-react emotionally. Brain hack number four, bago tumugon sa isang bagay, magtanong, sulit ba ito sa aking enerhiya o dapat ko na lang itong pabayaan? ninety percent of the time, hindi ito worth it. Number five, the mental simulation hack. Pag-i-imagine ng mga sitwasyon sa kanilang isip. Tahimik na pagsisimulate ng mga sitwasyon sa isip. Bago pumasok sa isang sitwasyon, kung ito man ay isang paghaharap, isang mahalagang pagpupulong, o isang desisyon sa buhay, ang mga introvert na tao ay sinisimulate sa kanilang isip ang mga sitwasyon ng maraming beses. Binibigyan sila nito ng isang mental blueprint, kaya walang nakakasorpresa sa kanila. Nagpapalakas din ito ng kumpiyansa dahil pakiramdam nila ay na-experience na nila ang mga sandaling yon na tumutulong sa kanila na maghanda para sa pinakamasamang mangyayari at the same time umaasa ng pinakamagandang resulta. Brain hack number five, bago ang anumang mahalagang kaganapan, maglaan ng limang minuto upang mailarawan ito sa iyong isip. Mag-play ng iba't ibang mga sitwasyon at kung paano mo ito haharapin.
Number six, the pattern recognition hack. Nakikita kung ano ang namimiss ng iba. Nakakita ng mga patterns na nabubuo bago pa man mangyari ang mga ito. Ang mga taong introvert ay may advanced na kakayahang makilala ang mga patterns sa mga tao, pag-uugali at mga sitwasyon. Habang ang iba ay nakakita lang ng mga random na kaganapan, ang mga introvert ay nakokonekta ang mga tuldok at nape-predict kung ano ang susunod na darating. Tumutulong ito sa kanila na matuklasan kaagad ang mga kasinungalingan, pagmamanipula at panlilinlang. Binibigyan daan din silang makita ang mga trends at mga pagkakataon bago pa man makita ng iba, na ginagawa silang mga high-level thinker at strategist. Brain hack number six, bigyang pansin ang mga paulit-ulit na pag-uugali ng mga tao. Lagi nilang ipapakita ang kanilang tunay na kulay sa paglipas ng panahon. Number seven, the mental isolation hack. Paggamit ng alone time para mamultiply ang kanilang katalinuhan. Hinahasa ang isipan habang ang iba ay nag-aaksaya ng oras sa pakikihalubilo. Ang mga taong introvert ay ginagamit ang kanilang alone time bilang sandata, hindi para takasan ang mundo, ngunit para palakasin ang kanilang isip, matuto at umunlad. Tumutulong sa kanilang makakuha ng kaalaman ng ten times na mas mabilis kaysa sa mga taong mas extrovert. Binibigyan din sila ng oras upang mag-reflect at pinuhin ang kanilang mga diskarte. At ginagawa silang mga master ng self-discipline at focus. Brain hack number seven, sa halip ng mga mindless entertainments, gamitin ang alone time para basahin, suriin at pinuhin ang iyong mga kasanayan. Ang mundo ay pag-aari ng mga taong naghahanda ng tahimik. At number eight, the emotional shield hack, nananatiling hindi naaapektuhan ng mga drama. Walang ibang kokontrol ng aking emosyon kundi ako lang. Ang mga taong introvert ay mahusay sa emotional detachment. Ibig sabihin, hindi nila hinahayaan ang mga negatibong tao, insulto o drama na makaapekto sa kanilang pag-iisip. Pinapanatili ang kanilang isip na malaya mula sa emosyonal na pagmamanipula. Nagmumukha silang hindi natitinag at untouchable. At pinipigilan silang mag-react ng pabigla-bigla at magkamali. Brain hack number eight, kapag may sumubok na i-provoke ka, huminto at sabihin sa iyong isip, hindi ko responsibilidad ang kanilang emosyon. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na grabe, ganito pumatol ang isang introvert sa mga taong T. Shoutout kay Marie the Lightworker. Sabi niya, relate ako dyan Sir A P. Hindi ko binibigyang pansin yung ganong klaseng mga tao. Tinitignan ko lang na walang emosyon. Minsan mas makakabuti kung lalayo na lang. Waste of time at nonsense mga sinasabi. Salamat Sir A P at God bless po. Sabi naman ni John Ray Optina, sa ating katahimikan at sa ating pagiging mapag-isa, minamasama nila tayo, kaya ginagawa nila tayo ng mali. Hindi tayo gumaganti dahil wala silang alam tungkol sa ating mga introvert.
Oo, masakit sa damdamin pag isa kang introvert dahil wala kang lakas ng loob para makipag-away o makipagsiraan sa kanila dahil yan ang ayaw natin. Hinahayaan na lang natin sila at hindi pinapansin, kaya lalo silang nagagalit sa atin dahil naiinis sila at napapahiya sa sarili nila. At ayon naman kay Abner Hulguin, ang kamatis na bulok ay dapat hinihiwalay sa hindi nabubulok kasi mandadamay yan, ganon din sa mga toxic at hindi toxic na isipan. At shoutout din kila Sabotahe Rap Vlog, Christian Carl Pulido, Manika Ayak, Nathan Agripa, Delyong T V, R J Mera, Annalyn Granada, Lorena Bintas, Gemma Marzan, Emma Villanueva, Pax Tumulak, Isabel Yap, Delmore Suwan, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Habang ang iba ay malakas na nagsasalita, emosyonal na nagre-react at sumusunod sa karamihan, ang mga introvert na tao ay kumikilos ng tahimik, nag-iisip ng malalim at nilalampasan ng lahat. Una, kontrolin kung ano ang pumapasok sa isip, i-filter ang mga distractions. Magbasa ng mga tao tulad ng isang libro, obserbahan ang mga patterns, hindi mga salita. Mag-isip five steps ahead, strategize sa halip na mag-react. Mag-conserve ng mental energy, hindi lahat ng laban ay karapat-dapat labanan. Mentally simulate situations, maghanda bago mangyari ang mga bagay. Kilalanin ang mga patterns, i-predict ang hinaharap batay sa mga gawi. Gamitin ang alone time ng matalino, patalasin ang mga kasanayan habang ang iba ay nag-aaksaya ng oras. At masterin ang emotional detachment, stay in control. Lesson is, hindi pinagkakalat ng mga pinakamatalinong isip ang kanilang katalinuhan. Tahimik silang nangingibabaw sa background. Para sa'yo, aling brain hack ang pinakaginagamit mo? Comment mo naman sa baba. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na malupit ang pakikitungo ng mga introvert sa mga foolish na tao? Panoorin mo sa video na to.